Good morning everyone! So for today's vlog, nandito pala kami sa Chansen Plaza, Fabian Cadiz Road, Poblacion 1, San Jose del Monte, Bulacan. So as you can see guys, nandito kaming tatlo at kasama ko si Maring Wilma at saka si Bebe. So as you can see guys, ito na nga po kami at kararating lang namin ito before 2 p.m. kanina. So medyo katirikan ng araw guys. So mag-a-apply sila dito guys at sinamahan ko sila para makilala nila yung pinaka-boss ni Divine. So bali pag-aari ito ng boss ni Divine, may kasosyo lang po sila. So ito nga po, bali po, ito po ay isang resto bar. Ayan. So papasukin na po natin itong Chansen Plaza na to na resto bar na pag-a-apply ng dalawa kong mga friends. So ito nga po, as you can see guys, at pumapasok na kami dito sa resto bar na ito. So opening nito kanina, mamaya pala is soft opening daw is 4 to 10 p.m. So ito, baling nire-renovate pa yung kanilang location, but sa total naman okay naman yung ambience nila. So okay naman yung lugar nila. At makikita nyo meron ditong mga kubo-kubo, tapos sa ilalim meron dyan mga hito-hito, ayan. So nakita ko yan. So ayan, yung surrounding dito, so as you can see, may mga kubo dito, may mga lamesa, which is pwede kayo dyan umorder, kumain, tapos mag-inom-inom. And meron din silang video okay. So ayan nga po, so if I'm not mistaken, parang meron din sila dito ng live band paggabi. So ayan nga po, at hiring pala sila dito ng waitress, kaya napunta kami dito. Pero hindi naman ako mag-apply kasi I'm not qualified for that. Ako na nagsasabi. <laughs> So ayun na nga, sinamahan ko yung mga friends ko at eto, habang hindi pa sila in-interview ito at nag-video-video muna ang person dahil medyo mainit nga, kaya eto at nag-video-video muna ako dito habang inaantay ko yung dalawa na ma-interview para sa kanilang ina-applyan. So ito nga pala si Maring Imang, ayan. So yung parang manager namin dyan, ayan. <laughs> Tapos ito naman si Bebe, medyo madilim yung area kaya lilipat ako, ayan.
Wow.
So ayan, nagpapahinga sila doon dahil nga po yung mag-i-interview eh medyo busy pa, inaayos pa yung pinaka magiging final menu ng kanilang resto bar. So ito na nga po si Bebe, ayan. So inaantay po nila mag-i-interview dahil iba yung mag-i-interview, tapos yung boss ni Divine tsaka yung kasosyo is very busy sa mga lightings and everything. Tapos sa kusina, ayan, chine-check nilang mabuti dahil parang I think nire-renovate lang to dahil parang meron din to dating may-ari na siguro nakuha ng amo ni Divine tsaka ng kasosyo niya. So nagkakaroon na ng konting finishing, ayan. But mamaya magkakaroon na rin ng soft opening, ayan. So hiring po sila rito ng mga waitress, mga syempre with pleasing personality kung yun ang kailangan nila. Sa hindi ako pagkakamali, tapos siguro medyo bata, ayan. Ayan na po at ini-interview na po si Maring Wilma ng pinaka ano rito nag-i-interview. Parang si attorney to, hindi ko lang Nakalimutan ko ano yung pangalan niya. So, ayan, in-interview na siya. And then, finally, ayan, na-interview na silang dalawa at sinali na nga ako. Pero hindi naman ako totally mag-a-apply. Sinamahan ko lang talaga sila. At eto na nga po, at sinabay na po kami ng boss ni Divine at saka ng kaibigan niya palabas ng simbahan ng San Jose del Monte, Bulacan. Dahil doon na po kami sasakay ng sample. Ayan po yung boss ni Divina. Ayan, si Bossing Enrique. Tapos yung kasama niya, hindi na nakita kasi yun ang driver. So, ayun lang po ang aming ganap ngayon. Ang samahan yung dalawa kong friends na mag-apply ng trabaho. And then, ito, nakababa na kami ng van at ito na po yung dalawang sexy kong friends na naglalakad sa may tapat ng simbahan dito sa may San Jose del Monte, Bulacan. And thank you for watching, guys. Please don't forget to follow me and subscribe. Sa ito lamang ang aking ganap. Bye-bye and thank you for watching.